What's up? Kumusta? Anong balita sa'yo?
Ayos naman po, Papay.
Oh, ano Papay? Hindi ako si Papay. Okay, Brutus, ano?
<laughs> Ayos naman po, Papi.
Okay. Meron ka bang show?
Um, Utoy po, hintayin po nila.
Ano?
Utoy.
Utoy. Sino ang bida sa Utoy?
Ah, si Mang Dolphy po.
Ah, talaga? Si Dolphy? Ano pa? Sino pa?
At si Makisig po.
Ah, Utoy. Abangan niyo po yung prime time.
Opo.
Okay, ano ka doon?
Ah, sidekick po ni Mang Dolphy.
Magaling na artista to eh. Magaling to na bumabading. Magaling, magaling na bata to. Eh, ketchup. Okay, good luck sa'yo ha. Wendy! Hmm, walang walkout to ako. Tama si ano ha. Okay, hindi. Kanya-kanya kami yan. Paninindigan mo yan eh. Okay, dito naman wala namang question na mabigat eh. Mga papalakpakan lang eh.
Hooray.
Okay, okay naman.
Okay naman. <laughs>
Okay, may gusto ko ba sabihin kay Bruce? Aalis na pala.
Um, ano, wala. Ingat lagi. <laughs> Andun yan sa labas.
Ay, sa labas na?
Oo.
Ba't ganun? Boyfriend yun, nilalagay niyo sa kanto-kanto lang.
Eh, hindi naman siya kasali dito eh.
Ah, ganun. Aalis ba siya?
Aalis, punta siya ng Dubai.
Oh, Dubai. Dubai.
Bakit?
Ah.
Babalik na.
Okay, good luck sa inyong dalawa. Okay ha, galingan yun. N L ko, fifty thousand. Yaman Basari, ninety thousand. Okay, sayang din yan. Di ba? Let's play the game. Mabilis. Pag mabagal, out na ha. Okay, let's play the game. Cute mo. <laughs> Yung cute eh, no? Go!
Hep hep!
Hey! Heaven!
Hooray! Hep hep!
Hey!
Hep hep!
Hey!
Hep hep!
Hey!
Hep hep! Hooray!
Heaven!
Hooray!
Heaven!
Hooray!
Magaling, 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 magaling. Baliktad na natin, ha? Hooray, hep hep naman, ha? Hooray, hep hep. Okay? Hooray, hep hep. Basta baliktad lang.
Una muna yung hooray. Una muna yung hooray.
Basta, bahala ka na. Baka magalit ka eh. Matapos. Hindi, baka mag-ano ka, ha? Okay lang, please, ha? Huwag mo akong walk outan, ha? Ha? Ang mababait ang mga host. Ang mababait ang host namin. Game ka na ba? Saka ako, mababait kami. Oo, ha? Eto na, ha? Okay.
Ano muna hooray?
Hooray, dalawa. Kailangan dalawa. Practice. Hooray!
Hep hep.
Ayan. Okay. Let's play the game. Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep! Okay, ha? Isa pa, ha? Okay, go!
Hooray!
Hep hep! Ah! <laughs> Ang galing ni Wendy! Wow, thank you very much sa'yo, Ketchup! Naku, makuha kaya ang ninety thousand bigay ng Dasili! Good luck sa'yo, Wendy. Pero bago ang lahat, ito from S G B. Okay. Siguro punta nga manood kay sine, no? Nakarelax na relax ka. After that, wag lang sa sine. Okay, good luck. Wendy, pero bago lahat, turo mo na ang kulay na gusto mo.